Ayan, mag-hi naman kayo dito, mga kalablab. Yan, maraming salamat sa lahat ng nanunood, sa subscriber at viewers ko. At syempre, lalong-lalo ka na na nanonood ngayon ng video na to, mga kalablab. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Poco unboxing muna tayo, mga kalablab. Si Poco X6 Pro, 12 gig RAM, 512 GB, brand new yan. Yes, mga kalablab, brand new brand new yan. Dito yan mismo sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center, second floor. Ako nga pala si Sir Ana Alawi, mga kalablab. Ayan, tingnan natin ang Poco X6 Pro 5G, 512 GB. Yan, and then naka 12 gig RAM na rin ito. Pang gaming phone ito, mga kalablab. Sa mga mahilig mag-game dyan, ito ang pinaka the best na phone na gagamitin mo, si Poco X6 Pro. 12 gig RAM, 512 GB. Naka 1 year warranty na yan, mga kalablab. At saka mabilis ang processor niya. Mga kalablab, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo. Ibigay mo niyan sa akin para mas masaya. Maraming salamat sa 8,754 subscriber. Kasama ka na dyan sa pinapasalamatan ko, kalablab. Ayan nga pa nga kalablab ko, si Sir, isa siya sa mga walk-in customer namin dito sa Green Hills. Meron din siyang phone na gusto niyang iswap. Tapos itong phone na napili niya, yung si Poco X6 Pro, 512 GB, 12 gig RAM. Dito kasi, mga kalablab, nag-a-accept kami ng trade-in. Kung meron kang phone na gusto mong iswap, nag-a-accept kami niyan. Meron kaming mga iPhone, meron kaming Android. Lahat ng phone na gusto mo, available yan dito sa amin. Kaya pwede kang tumawag or mag-text sa aking number at syempre pwede mo rin akong puntahan sa aking Facebook account, Sar-Ana Alawi. Ito ang kanyang phone, Red Magic na ano to, 6R. Naka 12 gig RAM din ito and then 256 GB. Isinwap niya ito sa Poco X6 Pro, 12 gig RAM din and then 512 GB. Itong Redmi, mga kalablab ko, ay sorry, Red Magic pala yan. Itong si Red Magic, mga kalablab ko, complete package ito. Ito ang kanyang package, slightly used din. And then naka 12 gig RAM. Then dito niya isinwap sa Poco X6 Pro, 12 gig RAM, 512 GB. Yan, mga kalablab. Bali, nagkaano lang sila ng memory kasi yung phone ni sir is naka 256 pero mataas din yung RAM niya is naka 512, ano din siya, 12 gig RAM. And then ito yung Poco X6 Pro na in-unboxing ni sir kanina. Maganda siya. Yan, saleable si Poco X6 Pro, mga kalablab.
Maganda siya pang gaming, mataas yung battery, naka 12 gig RAM and then 512 gigabyte. Ang price update nito is mabibili mo sa halagang 18,500. And then syempre dahil nag-swap siya, nagdagdag na lang siya sa amin. Yung kanyang Red Magic 6R yan. Yan mga kalablaw, maraming salamat sa lahat ng subscriber natin dyan.